Ayan nga ang ating laro ngayon, ang Emoji Talks. May linyang kailangang sabihin base sa emoji na ibibigay. Acting challenge ito. Kailangan pagalingan. Magbo-vote ang mga staff kung sino ang pinakamagaling at ang may pinakamadaming vote ay mapupunta sa kanya ang puntos. Dahil meron na tayo dito, tawagin natin si uh, Direk Art B. Oo, dito tayo. O, tayo na tayo, mga tayo tayo para mas ma, para mas masaya. Let's stand. Ayan. So, ang partner ko si Doctor Art B.
Ayan. Partner ko naman ho si Miss Lorenzo.
Mm-mm. Si Miss Lorenzo. Ayan. Alright. Sige, subukan na nating laruin ito. So, acting challenge po ito ha. So, dapat galingan talaga natin. Okay. Okay. Mukhang hindi pa tayo ready. Pero handa na ang ating mga linya. Nako, excited po ba kayo maglaro, Doc?
Yes, yes, excited po.
Oh, perfect. Let's do this. Ayan. Uh, yung mechanics ulit, Vanessa.
Ayan. So, ang mechanics natin is may linyang kailangang sabihin base sa mga emoji na ibibigay sa atin. Oh, so, bale, ito is acting challenge, kaya kailangang galingan. Kaya magvo-vote din naman yung mga staff kung sino ang pinakamagaling at may pinakamadaming vote ay, oh, oh, wow. <laughs> Ayun, yung pinakamadaming vote, doon mapupunta ang puntos. Ayun. So,
Okay, I think we are ready to play Emoji Talks. Ang ating uh, first na emoticon, nasaan po? Oo. Ang ating gagawin?
<laughs>
Rigor!
saan yung emoji?
Nasaan yung emoji natin? Ang first emoji natin ay angry.
Angry.
Oh, so ako muna.
Oo.
<clears throat> Ako muna. Team, ah, ako muna din kayo, ha?
Okay.
Mm. Angry daw, angry. Paki-focus sa mukha ko. <laughs> Diyos. Lalapit tayo. Okay. Rigor. Oh, next. Next line.
Rigor? Ako ba muna?
Oh, ikaw din.
Wait lang, ba't natatawa? <laughs> Wait lang. Si Miss ano na lang, kasi ano, ah, ah, oh, <laughs> wait lang.
Ikaw muna. Ikaw muna, go. <laughs>
Wait lang, saan ba ako titingin?
Ayun. Go.
Rigor!
Oy, galit na galit.
Ayan.
Ah. Oh, next emotion ay ano to, happy? Oo, medyo happy kayo po. Sa'yo nyo na po yan.
Pabebe.
Yan, so happy. Rigor! <laughs>
Ayan, go, go team.
So, dapat pala medyo malapit po tayo kasi saan po ba?
Oh.
Ito po ba yung camera?
<laughs> Ay! <laughs> Next, next.
Palaban.
Ah, um, sa akin talaga natapat yan. Wait lang po, wag mo na yan. Oh, yan na yung linya. Wag mo akong materi-teri. Yung tanong kong sagutin mo. Wait. Oh, anong emotion? Ay, inaantok. Pakilabas po yung line natin. Hindi ko nababasa. Ayan. Oh. Ah, huwag mo ako materi-teri. Yung tanong ko, ang sagutin mo. <sighs> Mm, next. Emotion.
Huwag mo akong materi-teri. Yung tanong ko ang sagutin mo.
Ay. Oh.
Puyat.
Emotion. Ayan. Naglalandi po, doctor.
Naglalandi.
Kayang-kaya ni sir.
Huwag mo akong materi, Terry. Yung tanong ko, sagutin mo. <laughs>
Go, buddy!
Win na kami. O, ikaw din.
Uy, huwag mo kaming materi-teri. Yung tanong ko, sagutin mo.
Diyos ko, lumalaban.
Galing! <laughs> Palaban!
Lumalaban. O, next line, next line. Next line natin. Ang next line natin, ayokong maniwala. Uy. Uy, ba to?
Eh, eh.
<laughs> Ayokong maniwala. Eh! Oh, sige, sige. Anong emosyon? Anong emosyon yan? Ah, bangag. <laughs> Okay, go, bangag.
Parang, <laughs> charot.
Ayokong maniwala. Eh. <laughs> Oh, kayo, kayo.
Effortless?
Ikaw na, ikaw na.
Bangag din.
Hindi. Bang, bangag din, bangag din. Go.
Parang hindi na kailangan mag-try eh. <laughs> Hindi, charot, wait lang.
<laughs> Sige, sige, go.
Ano na yung line? Ano na yung line?
Ayaw, ayoko maniwala. Eh.
Ayaw ko maniwala. Eh.
<laughs> Next, next. Next emotion.
Okay. <laughs>
Next emotion. Mm.
Oo.
Nonchalant.
Ayaw akong maniwala. <laughs> Eh.
<laughs> Ayan, go, go, go.
Next, ikaw naman.
Hindi ako maniwala.
<laughs> Eh.
A.
<laughs> Diyos ko, parang matatalo yata ako dito.
Ayan, palaban.
Next line! May palaban, palaban. Oh, next line natin ay... Ding! Ang bato! Darna! Ay, gusto ko to. Anong emosyon? Ano yan? Ano? Na, ito yung nonchalant.
Nonchalant.
Ah, okay.
Ah.
Ito pala yung nonchalant eh. Ding. Ang bato. Darna. Ah! Oh, ikaw nga. Laban, labanan mo. Oh, go.
Ding ang bato, Darna.
<laughs> Oh, next, emo- next emotion.
Yan, so happy. Nandito ako, lalapit ako dito.
Patwitams.
Ayan.
Ting! Ang bato! Darna!
Ayan.
Ang taas!
Naku, mukhang
Oh, matinis.
Ang taas! Oo, ikaw.
Ayan.
challenging po ah.
Oh.
Asa po yung cam? Ayan, ito po ba?
Yan. Oh, yan. Ay, doon, doon, doon.
Uy, ay, ito po.
No, go.
Uy, ting. Ang bato. <laughs> Charot lang.
Ay!
Ay!
Palaban. Oh, next line, next line.
Lumalaban.
Sinong nangunguna? Si, sa, Diyos ko. Next. Mama mo? Mama ko.
Mama ko.
Okay, sige, sige. Anong emosyon? Ang emosyon natin, ano yan? Papogi? Ha? Papa-cute. <clears throat> Okay. Mama mo? Mama ko. <laughs>
Bagay.
Ang cringe!
Oh, Lord.
<laughs> Next! <laughs>
Ako?
Uh, pa-cute.
Mama mo? Mama ko. <laughs>
<laughs> Next emotion. Next emotion. Next emotion!
Ay. Ayan, playful.
Mama mo? Mama ko! Hmm?
Go.
Lorenzo.
Go, go, go.
Lalo. Yung po yung emotion, ah.
Ah, uh, uh,
Oo.
Lalo, lalo ko.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Next line, next line.
Palaban talaga.
Ilan pa, ilan pang lines natin? Ay, gusto ko to. Ang pera natin, hindi basta-basta maubos. Pero ang pasensya ko, konting-konti na lang. Anong emosyon? Galit. Ah, oh, very much yan. Kasi si Dingdong Dantes ito eh, at saka si Angelica Panganiban. Yung linya po natin, ang pera natin, hindi basta-basta nauubos. Pero ang pasensya ko, konting-konti na lang. <laughs>
May facial gymnastics.
Oh, uh, oh, last, ikaw.
Ayun. For the last time po ito, no?
Ah. Uh-uh.
Opo. Ang pera natin hindi basta-basta nauubos, pero ang pese, pas, pas, pas. Sorry. One more time.
<laughs> Oh, go.
<laughs> Ayan. Ang pera natin hindi basta-basta nauubos, pero ang pasensya ko, konting-konti na lang.
Wow, galing. O, sino pong nanalo? Ay, yung team nyo daw. Yung team nyo na, eh, di congrats.
Thank you so much.
Ay, gigigil ako sa inyo. <laughs> Nangigigil ako. Pero maraming maraming salamat po, Doc and uh, Lorenzo.
Thank you so much.